Magandang araw for today's video mga ka-idol. Ah, pamilyar pa ba sa inyo yung klase ng uri ng buto na ito mga ka-idol? Siguro naman ay kilalang kilala nyo mga ka-idol itong buto na ito. Ito yung pinakang likod ng ating uh, binibiling uh, bagulan dyan sa mga palengke. So yan mga ka-idol ay napakaganda. Napakaganda nitong buto ng bagulan na ito mga ka-idol. Ito ay gamot. Gamot ito sa mga alaga natin na may mga buliglig ang mata. Halimbawa, yung kalabaw nyo mga ka-idol ay may butala o yung may namumuti ang mata. Pwede natin lagyan ito mga ka-idol. Ang gagawin lamang mga ka-idol niyang kung paano gamutin yung butala ng ating kalabaw o kahit sa baka. E kukutkutin lamang natin mga ka-idol itong pinaka parang borax na yan. Oh. Kukutkutin lang na ho natin ng o kaya yung kutsilyo o kahit na anong pangkutkot dyan o kaya kutsara. Kukuha lang tayo ng mga tamang-tamang ilalagay lang dun sa mata ng ating mga alagang kalabaw o kaya baka. Pag yun ho ay namumuti yung mata, ito po ang ilalagay. Kukutkutin lang po yan parang borax na yan. Oh. Tulad ho ng ganito, pinagkutkutan ho namin yan. Yan po ay pinakamalaga mga ka-idol. Ito po ang lunas sa mga mata ng ating mga alagang kalabaw baka. At yan po ay talagang nakakapagpagaling mga ka-idol. At ito rin po ay aming laging ginagamit pag ganun po ang mga problema ng aming mga alagang kalabaw o kaya ay baka. So yan po, kaya may bawas yan, yan ay ginamitan natin mga ka-idol. Mahalagang bagay po na itabi po natin pag tayo po ay bumibili ng bagulan. Yung ganito. Ito po yung pinakang likod ng bagulan na ating binibili. Siya po ang pinakang buto niyan ng bagulan. Yan. At yan po ay wag po nating itatapon, itabi po natin at mahalagang bagay po ito. Marami po pong kagamutan na dala nito sa ating mga alaga at hindi lang sa mga hayop, pwede rin po sa mga tao. Kung sakali pong tayo ay may problema rin sa ating katawan, itanong-tanong lang po kung pwede pong gamutin ito. At yan po ay pwede, pwede naman. So yun mga kaidol, uh, ito lang po ay isang trivia na talagang ito po ay tunay na aming ginagamit. Yan buto, yan buto ng bagulan na yan, yan po ay natural hong ginagamit namin dito sa probinsya. Kapag may problema yung aming mga alagang hayop, kalabaw man o baka. So yun po mga kaidol ay talagang ito po ay uh, totoong ginagamit po namin.
Yan. Huwag po natin itapon at itabi po natin sa usukan para matuyo kaagad. Yan o. Wala pong pinag-iba yung gitna na ito. Oh. Parang borax yan mga ka-idol pag na pag yan ay nakutkot. Parang pulbo yan. Siya lamang po yung ilalagay natin dun sa mata ng kalabaw o kaya baka. Pag namumuti na. Ang tawag po sa amin dun ay butala. At kung kayo naman po mga ka-idol ay magagamot ng mga klase ng diferensya ng ating mga alaga, ay taon ninyo mga ka-idol na patunaw. Yung patunaw ang buwan, itaon ninyo na magagamot kayo ng buto ng bagolan na yan. Kasi po pag patunaw po yung ginaga, ginagawa, yun po ay may posibilidad na mawala talaga. Huwag po yung kung ano-anong buwan po, bagong buwan o bilog, bawal po yun. Kailangan po ay patunaw ang buwan bago po kayo gagawa at manggagamot ng sakit sa mata ng ating mga alaga. So yun lamang mga ka-idol at maraming salamat po. Thank you for watching.